Yo, what's up? Welcome sa Ching's Kitchen. For today's video, magluluto tayo ng beef caldereta. Ang version na ito ay popular sa aming mga taga Nueva Ecija. So, let's G!
Meron ako ditong 2 kilong karne ng baka. Beef ribs pala yung gamit ko. So magsisimula tayo sa pagbabad nitong mga karne. Maglalagay lang tayo ng kaunting bawang, paminta, sunod na rin natin ang toyo, at konting kalamansi. Halu-haluin lang natin ng mabuti, parang minamassage natin ang mga karne. Sa paraang ito, mas lalong kakapit yung mga seasoning na nilagay natin. At tatakpan lang natin siya ng cling wrap at ibabalik natin sa fridge upang ibabad for the minimum time na 2 oras o mas mainam kung overnight. Kaya natin binababad ng mas matagal ng karne para lalo niyang maabsorb ang mga seasoning na ating inilagay at lalong sumarap ang ating mga pagkain. Para naman sa mga taong gutom na at mainipin, pwede niyong skip yung step na to. So, pwede na kayong dumiretso agad sa pagluluto. Sa pagluluto naman, sisimula lang tayo sa isang mainit na kawali at magpapainit tayo ng mantika. Kasunod, gigisa na natin ang bawang. Hanggang maging slightly golden brown ito. So kapag golden brown na ang ating mga bawang, isusunod naman natin ilagay ang ating sibuyas. Kung mapapansin nyo, medyo malalaki yung hiwa ng sibuyas ko. Kasi lulutuin natin ng matagal ang ating kaldereta, so malulusaw din siya in the process. Kaya hindi na natin siya kailangan pinuhin pa. Habang ginigisa natin ang bawang at sibuyas, maglalagay din tayo ng konting patis para sa ating initial seasoning. So pag translucent na ang ating mga sibuyas, kasunod naman nating igigisa ang ating tomato paste. So kung mapapansin nyo, ginigisa ko yung tomato paste para mabawasan yung acidity niya at lalong ma-enhance yung tamis ng tomato paste. So after nating igisa ang tomato paste, susunod naman nating ilagay ang ating mga karne upang sangkutsahin.
Habang ginigisa natin ang mga karne, hihintayin lang natin magbago ang kulay niya at magkaroon ng mga konting tusta-tusta. Ito yung magdadagdag ng flavor sa ating karne. So kapag meron na siyang mga konting tusta-tusta, maaari na nating ibalik yung pinagbabada ng karne. At ipagpatuloy ang pagigisa sa loob ng mga 5 hanggang 8 minuto. Pagkayari ng 8 minuto, maglalagay naman tayo ng tubig. Yung tubig, enough lang para takpan yung karne. So maglalagay na rin pala tayo ng Knorr beef cubes. Maglalagay ako ng 2 para mas ma-enhance ang lasa ng mga baka. Kasunod ko naman din ilalagay ang dahon ng laurel. At hihintayin natin siyang kumulo. So kapag kumukulo na siya, ito na yung point na hihinaan natin ng konti yung apoy. Isi-simmer lang natin yung karne. Kumbaga slow cooking yung gagamitin natin. Ang slow cooking ay paraan ng pagluluto sa mahinang apoy. Sa paraang ito, mas lumalabas ang natural na lasa ng ating mga karne. Ito rin yung ginagamit na paraan sa paggawa ng mga beef stock at chicken stock. Pero kung kayo naman ay nagmamadali, maaari kayong gumamit ng pressure cooker. So kapag lumambot na ang ating karne, maglalagay na tayo ng mga gulay. Sisimulan ko sa paglalagay ng carrots na kinat ko into large cube. Kasunod na rin nating ilalagay ang ating mga patatas na hiniwa ko din ng large cube. At isusunod na rin natin ang red at green bell peppers or capsicum. So papakuluan lang natin siya ng mga 15 minutes or hanggang lumambot ang ating mga gulay. Makalipas ang 15 minuto at malambot na ang ating mga gulay, ito na yung time para buuin natin yung sauce ng ating kaldereta. So maglalagay lang tayo ng isang tomato sauce. Kung mapapansin nyo kanina, naglagay na ako ng tomato paste habang nagsisimula tayong mag-isa. Tapos naglagay uli ako ng tomato sauce para mas lalong ma-enhance ang lasa ng ating sauce. Susunod ko namang ilagay ngayon ang ating gata. Dito sa Nueva Ecija, gata talaga yung nilalagay na pampalapot o pampakrimi ng ating sauce. Pero wala akong nabiling gata kanina sa palengke, so coconut cream yung gamit ko.
At maglalagay din tayo ng liver spread. Ito yung magbibigay ng linamnam sa ating kaldereta. At this point, maglalagay din ako ng sili, siling maanghang. Mga 4 na siling labuyo ang gamit ko. Pero optional lang to kasi dito sa amin gusto namin yung kaldereta maanghang kaya naglalagay ako nito. Sa ibang version naman ng kaldereta, may gumagamit ng cheese, all-purpose cream, o kaya peanut butter sa kanilang sauce. Kung mapapansin nyo sa mga recipe videos na pinapanood nyo, iba-ibang version yung nakikita nyo. Kasi yung mga recipe is guide lamang. Kung baga, yun yung mga basic na ingredients. Pero from time to time, pwede kayong mag-adjust ng naaayon sa inyong panlasa. So at this point, hintayin lang natin lumapot ang sauce at i-adjust natin so for final seasoning. Then pagkatapos nun, luto na ang ating kaldereta.
So kung may natutunan kayo o nagustuhan nyo ang video na to, magkita-kita muli tayo sa mga susunod kong upload.